So ayun, good morning mga idol. So kalungkutan lang mga idol. So yung booking natin mga idol is ibabalik natin dun sa pinag-pick-upan natin. So malapit lang naman ako dito sa pinick-upan ko mga idol eh. Kasi yung problema mga idol, hindi ako makakuha ng kasabay mga idol. Naka-regular booking lang man yung booking nila. Kasi hindi ako makapag-swipe. Eh ang layo-layo ng booking natin mga idol papuntang Porac, Pampanga. So unang booking ko yun mga idol. So di naman ako, di, di naman ako nag-expect na di na ako makakuha ng kasabay kasi regular booking lang eh. Kaya ayun mga idol, yun nga problema natin, di ako makapag-swipe. Pag-swipe ko bumabalik. So dalawang Pampanga na sana yung dumating mga idol, yung dumaan na yung booking. Kaso hindi ko talaga makuha mga idol. So kaya tinawagan ko na lang yung tinawagan ko yung drop off kung papayag sila na early complete ko. Ganon. Eh kaso hindi papayag daw yung amo nila kasi naipasa na yung naipasa na nila yung link dun sa amo nila, sa Koreano yung amo nila. So baka mag-expect daw yung Koreano na na-deliver ko na. So ayun, hindi pumayag. Ginawa ko na lahat ng pwede kong sabihin mga idol. Sabi ko i-follow nila ako sa page. So kunin ko yung i-add nila ako sa Facebook para doon ako mag-update. Kaso hindi pumayag kasi kung, kung sila lang sana mga idol, okay lang. Kaso nasa amo na nila yung ano, yung link ng booking. Kaya yun, no choice. So bali ngayon yung gagawin ko mga idol, iba, yung nag-decide kami ng ni ma'am na ibabalik ko na lang dun sa pick up. Tapos i-change rider na lang. Kasi lugi mga idol eh, seven hundred lang papuntang Porac, Pampanga. Ang layo, diba? So ay mga idol, pupunta na tayo dun sa pick up natin, ibabalik na natin yung item. Tara. So yun mga idol. So naibalik ko na dito sa napag na-pick upan ko kanina. So di ko lang na na-record mga idol kasi ginamit yung cellphone ko pagta sa pagtawag sa drop off para alam nila na para sinabihan sila ng pick up na nabigay ko na. So ayan, dito sila mga idol. Kasi mga idol, lugi eh. Lugi tayo sa biyahe na yon. Isang booking lang. Di ko alam na nangyari kay Lalamove. Di ako binigyan ng kasabay. Naka-regular booking lang naman sana. So yun lang mga idol.